Si Kevin Durant ang isa sa mga pinaka-unguardable na manlalaro sa N B A. Isang six foot ten na panggwardya ang galawan at practically kayang gawing asintahan kahit na sinong kabantayan. At sa labing pitong taon niyang nakikipagtagisan, ang kanyang ball handling, shot making at perimeter game ang kanyang naging pinakamalaking puhunan. Kaya hindi na mabilang ang mga superstars na kanyang pinahirapan. Kaliwa ba o kanan, salaksak o dakdakan, tila ba ang kanyang baon sa opensa ay hindi nauubusan at hindi rin siya pipitsugin kung depensahan naman ang usapan. Na kahit anong posisyon pa yan, ay kayang-kaya niyang bantayan. Yan ang alien na si Kevin Durant para sa inyo. May talentong one of a kind sa mundo at masasabing idolo ng ating mga idolo. And yet kahit na ganito, he became one of the most hated superstars at paboritong pulutan ng mga kritiko. Kaya ano nga bang nangyari sa mahigit isa't kalahating dekada niya sa liga? Na dati pa nga si Lebron at Jordan ang kahanay ng pangalan niya, pero ngayong natatawag ng ahas sa talunan ng dati niyang prangkisa. Kung interesado kayong malaman, tara't samahan niyo akong balikan ang kwento ni Kevin Durant.
Durant, who comes galloping and driving and taking it down. Rocking the rim, going high and coming down.
Nadraft si Durant bilang second pick sa two thousand seven N B A Draft. Chosen by the Seattle Supersonics na ngayong O K C Thunder, nagsimula ang Hall of Fame na karera niya sa liga. At sa edad na labing walo anyos, mabilis siyang umukit na marka para sa kanyang prangkisa, averaging twenty points, four rebounds at two point four assists sa rookie season pa lamang niya. At average man ang efficiency na kanyang pinakita, gumawa pa rin siya ng kasaysayan bilang ang pangatlong teenager sa liga na mag-average ng more than twenty points sa buong regular season. At kahanay niya dyan sina Carmelo Anthony at ang bagitong si Lebron. Kaya siya ang tinanghal na Rookie of the Year na walang ka-question-question. At pagpatak ng two thousand eight hanggang two thousand ten, dito nabuo ang pamatay nilang kombinasyon. Nadraft si Westbrook sa pag-uumpisa ng two thousand eight season at si Harden naman sa sumunod na taon. Kaya sa mga panahong yun, you can only imagine na isa ang O K C sa mga team to beat noon. At ang sentro ng kanilang sistema, walang iba kundi si Kevin Durant na isang halimaw sa opensa. Mula twenty ten hanggang twenty fourteen, nag-uwi siya ng apat na scoring titles at gumawa ng marka bilang ang pinaka-unguardable na small forward sa liga. Ngayon lang kasi tayo nakakita ng player na ganito katangkad na kayang magbitbit ng bola at bumitaw ng tira na parang isang lehitimong gwardya. At ang kombinasyon ng kanyang size at skill ay unprecedented noon sa liga. Kaya pinangalanan pa nga siyang M V P noong twenty fourteen na mag-average siya ng thirty-two points, seven rebounds at five point five assists para sa kanyang prangkisa. At nagawa niya lahat ng yan playing alongside two future league M V Ps. Yun pa lang ay dapat pamangha ka na. And he also became the youngest N B A player na magkaroon ng shooting split na fifty forty ninety. But still, nag-excel man siya individually, masasabing underwhelming pa rin ang siyam na taon niyang karera sa O K C. Isang beses lang kasi silang nakatungtong sa finals kung saan tinalo pa sila ng Miami. At pwede man nating sabihin na isang malaking dahilan ay pinutakte sila ng injuries, di pa rin natin pwedeng itangging meron pang isang dahilan kung bakit nangamote ang O K C. Don't get me wrong, maraming talento ang Thunder noon pero lacking sila ng shooters para i-complement ang laro ni K D. Kaya madalas ang nangyayari, puro isolation lang mula sa three-point area o kahit sa poste. Well, na-showcase naman dito ang kanyang individual na talento. Pero iba pa rin talaga kung may iba pang offensive threat na kaya ring tumabo ng mga halimaw na numero. Kaya matapos ang halos isang dekada sa prangkisa, hindi na niya tinubos ang kanyang kontrata. At dito mag-uumpisa ang turning point ng kanyang karera. Lumipat siya sa koponang nagpaiyak sa kanila sa nakaraang taon. Kaya tinawag siyang ahas ng mga fans at kahit na mismo si Westbrook ay matagal bago naka-move on.
Imbis kasi na sana tulungan ng O K C na bumawi sa heartbreak nila last season, pumirma siya sa isang koponang loaded na ng talento at malakas na ang tsansang magkampiyon. Pero sa kabilang banda, masisisi ba natin si Durant kung siyam na taon na ang binigay niya sa Oklahoma pero wala pa ring bumabalik sa kanya? At hindi rin naman ito ang unang pagkakataon na nagkaroon ng super team sa liga. Kaya itong unang move niyang ito ay pwede pa sigurong mapalampas pa. At isa pa, hindi tulad ng ibang binuong super team na lahat ng salita ay napako, at least itong si Durant sa Warriors ay may pinatunguhan ng mga pangako. Sa unang dalawang taon niya doon, dalawang beses kaagad silang nagkampiyon. At siya pa nga mismo ang tinanghal na M V P sa parehong pagkakataon. And head-to-head with Lebron sa dalawang N B A Finals, tumabo siya ng thirty-two point four points, ten rebounds at six point three assists per game. At pagpatak ng two thousand nineteen, injuries na ang nagdikta ng kanilang kapalaran. Na-strain ang kanyang kanang binti sa postseason at sa N B A Finals napunit naman ang kanyang Achilles tendon. Kaya sa twenty-two games ng Warriors sa playoffs, labing dalawa lang ang kanyang nailaro. Kaya eventually natalo sila sa Toronto at napagpa siyang lumipat sa panibagong kampo. At Brooklyn Nets naman ang kanyang naging destino. Panibagong super team with Harden at Kyrie na inakala ng lahat na bubuo ng isang panibagong dynasty. Pero sa kanilang pangalawang postseason, nawalis na kaagad sila sa unang round pa lang kontra Boston. At sa kabuuan ng stint niya sa Brooklyn na tumagal ng tatlong taon, isang playoff series lang ang kanilang nabaon. Kaya nag-flashback kay Durant ang trauma niya sa O K C, thinking na baka masayang muli ang talento niya sa Brooklyn. At alam niyo ang sagot ni K D? Panibagong trade request na naman papunta sa Suns o Miami. Kaya sa mga puntong ito lumalabas na ang kanyang tunay na ugali. Mabilis magsawa at walang paninindigan sa koponan ng kanyang pinapasukan. Kapag may panibagong super team na mas bago at kaaya-aya, lilipat siya ng walang pag-aalinlangan. Dahil dito ang tawag nga sa kanya ng marami ay isang malaking talunan. Kaya nakuha man niya ang kanyang kagustuhan at nalipat papunta sa Phoenix Suns, bagsak naman ang respeto at pagtingin sa kanya ng mga fans. Well, he was still the offensive juggernaut na ating nakagisnan. thirty forty puntos, normal pa rin naman yan sa kanya. At siya lang din ang nagpahirap sa eventual champions na Denver Nuggets nang magkaharap sila. At gumawa rin siya ng kasaysayan bilang pangpito sa all-time leading postseason scoring sa liga. Kaya kung usapang talento, wala namang bahid ng pagdududa sa kung anong kayang gawin ni Durant. Kaya nga kahit lantad na ang ugali niya simula pa lang nung una, marami pa rin koponan na nagkukumahog kuhanin siya. Aminin man kasi natin o hindi, pang generational talent pa rin ang kanyang pinapakita. Mula half-court hanggang shaded area ay pinaghaharian niya. Drive to the basket, transition plays, catch and shoot, post game, isolations, you name it. Kahit ano pa yan, parte yan ng arsenal ni Durant. At kung ikukumpara natin siya sa ibang offensive powerhouse na dati nating nakita, kay Jordan, ang kanyang forty-eight inch vertical at footwork ang kanyang sinandalan. Kay Kobe naman, ang skill at creativity ang kanyang naging puhunan. Parehong manlalarong kayang sunugin ng depensa gamit ang samut-saring moves na kanilang pinapakita. But with Durant, mas simple lang ang basketball sa kanya. He's six foot eleven na merong seven foot five na wingspan. Kaya sa haba niyang yan, hindi na niya kailangan mag-dribbling exhibition para makakreate ng separation. Dahil iangat lang niya ang bola, ay practically open shot na ang kanyang ititira. Kaya nga sixty-two percent ang true shooting clip niya sa isa't kalahating dekada niyang karera. five percent better kay Jordan at seven percent higher kay Black Mamba. At pwede nating sabihin na dahil yan sa kanyang consistency sa three-point area.
Ang kanyang twenty-seven points per game hanggang ngayong pang-anim sa pinakamataas sa liga. At sa postseason, pang-apat naman siya all-time with twenty-nine points per game. At kamakailan lang ay pumasok na siya sa top ten all-time scoring leader sa buong N B A. Kaya wala namang question na future Hall of Famer na si Durant pagkatapos ng kanyang karera. Ang tanong na lang talaga ay mananatili pa bang taga-suporta ang mga dati niyang fans sa kabila ng mga desisyon niya sa nakaraang dekada? Tatlong beses nagdemand ng trade na mas marami pa nga sa bilang ng singsing na meron siya. At kung pagbabasehan ng kasaysayan, hindi pa ulit ito ang kanyang huling koponan, lalo na't nangangamote ngayon ng Phoenix Suns. Pero ikaw, sa tingin mo, may mali ba sa mga desisyon ni Durant sa mga nakaraang taon? I-komento lamang yan sa ibaba.